Santa Maria Toribia de la Cabeza, esposa ng San Isidro Labrador, King Diyos sa miglalang, ilapit mo kami, ipanalangin mo kami, Nuan a banal. Huwaran ka a esposa, gabun pepalabungan mo, ding binyi megilang bunga, king sipagan mo at dengalan. Santa Maria Toribia de la Cabeza, esposa ng San Isidro Labrador, King Diyos sa miglalang, ilapit mo kami, ipanalangin mo kami, Nuan a banal. Kabanalan kekang bigyan, denaming kasalpantayanan, quenabuan ka king grasya, dapat a sinuyu king Ginu. Kayantabe kang menyuyu, pigsikapan mung menasik, buntuk mung mapagmala, kabesang meging uliran.
Hello mga ka-Santoholics! Ito po ang naganap na sixteenth year ng Piestang Cabeza o Kapistahan ni Santa Maria Toribia de la Cabeza dito sa aming barangay, Barangay San Isidro, na mas kilala sa pangalang Barangay Quenabuan. Sa hapon, inumpisahan ang mga activities at nasimulan ito sa pagsundo ng imahe ni Santa Maria Toribia de la Cabeza sa imahe ng Mahal na Birhen dito sa may chapel ni Santiago o katabing barangay ng San Isidro.
Ang imahe ni Madre de Dios o imahe ng Mahal na Birhen Maria ay naging parte na ng Piyestang Maliit o Piyestang Malati ng Barangay San Isidro o ang kapistahan ni Santa Maria Toribia de la Cabeza, ang esposa ng patron ng barangay na si San Isidro Labrador. Dito ay pabalik na ang mga imahe patungo ng chapel ni San Isidro upang ganapin ang tradisyonal na serenata. At pagkabalik sa chapel ay inilabas na ang imahe ni San Isidro, Santa Maria Toribia de la Cabeza at ang imahe o bisitang imahe ng Mahal na Birhen para sa tradisyonal na serenata. Ito ay ang pagharap ng imahe ni Santa Maria Toribia de la Cabeza sa imahe ng Mahal na Birhen. Ito ay ang pag-alala sa panaginip ng naturang santa sa imahe ng Mahal na Birheng Maria noong nagkaroon ng malaking baha sa kanilang bayan sa Torre Laguna, Espanya. Inihandog ng Mahal na Birhen ang kanyang belo kay Santa Maria Toribia de la Cabeza upang matulungan ang mamamayan na nabaha noong panahong iyon. Kaya tuwing Piyestang Malati dito sa aming barangay ay nagaganap ang serenata bago ilabas ang procession, bago umikot sa buong barangay ang procession ng kapistahan ni Santa Maria Toribia de la Cabeza. Matapos ang serenata ay ilalabas na ang procession upang maikot ng mga imahe ang Barangay San Isidro. Ito ang procession ng kapistahan ni Santa Maria Toribia de la Cabeza.
Ito ang tradisyonal na pamamaalam ng mga imahe o bisitang imahe sa kapistahan ng nagpipistang imahe o patron. Ang paghaharap-harap ng mga imahe o patron bago lumisan ang bisitang patron. Naganap ang banal na misa pagkatapos ng procession. Bukod sa imahe ni Santa Maria Toribia de la Cabeza, ay naka-enthrone din sa may altar ang imahe ng Virgen de los Remedios dahil bukas September eight ay ang solemnidad ng kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria. Dito sa ating lalawigang Pampanga ay sineselebrate natin ito sa paggunita sa canonical coronation ng Virgen de los Remedios o patrona ng lalawigang Pampanga. Na this year ay gaganapin sa Magalang, Pampanga, doon sa Pisao o Pampanga State Agricultural University.
Isang masayang kapistahan po, Santa Maria Toribia de la Cabeza. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at walang sawang pagsuporta sa Santoholics two point zero. God bless po.
Abalikan ta sana king aldo-aldo ming pamibie-bie, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi.
Amen.
Announcement po.